Ayan mga idol, magandang araw naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong June 5 at June 6, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong June 5. Ayan, dito tayo sa June, yan ay 6. At 5 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin yung mga numero natin ito. 0 plus 6 is 6. 0 plus 5 is 5. 2 plus 4 is 6. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, add lang natin. 6 plus 5 is 11. 5 plus 6 is 11. Ganon din po sa bandang baba. 11 plus 11 is 22. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong 22. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Yan, ito pong tatlong numero natin dito. Combine lang po natin sila. 6 plus 5 plus 6 is 17. Ayan mga idol, ito po yung kapares nating numero. Meron tayong 17. At meron na rin po tayong kombinasyon pwedeng matayaan dyan. Meron tayong 22, 17 o kaya naman po ay 17, 22. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. Dahil 2 digits din po sila, 17 at 22. Ayan, isusumada muna natin yan. O isisimplify po muna natin yan bago natin yan isumada. Ayan mga idol, dito tayo sa 17, 1 plus 7 is 8. At dito sa 22, 2 plus 2 is 4. Yan po yung sinumada natin dyan, 8 at saka 4. Yan, una na po natin sinumada ang 8, kukunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. At pwede rin dyan ang 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, at dito naman po sa 4, kukunin muna natin itong 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. At pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong June 5. Ayan, meron tayong 8, 17, 35, 26, 4, 22, 40, 13, at 31. Ayan, sa mga numero natin ito, rumble lang po natin. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero.
At yung sample natin, kinuha natin dito ang 13 and 35. Ayan. Then 8 and 22. Then 17 at 31. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin, mga kombinasyon natin nakuha dito sa ating sumada ngayong June 5. Ayan, meron tayong 13:35, 8:22, at 17:31. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dito at kung okay lang po sa inyo, pwede rin pong matayan itong mga kombinasyon natin nakuha. O kaya naman, pwede kayong magdagdag o kumuha pa dito sa taas, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 5, 2024. Then next natin, yung ating pong advance sumada. Para naman po ito ngayong June 6, 2024. At ayun mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa June, yan ay 6 pa rin po tayo dito. Then 6 din sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga number natin ito. 0 plus 6 is 6. 0 plus 6 ulit is 6. 2 plus 4 is 6. Ayan, sa bandang gitna din po, add lang ulit natin. 6 plus 6 is 12. 6 plus 6 ulit is 12. Ayan mga idol, sa bandang baba din po, 12 plus 12 naman ay 24. Ayan mga idol, ito yung unang numero natin, meron tayong 24. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. 6 plus 6 plus 6 is 18. Ayan mga idol, 18. At pwede rin po natin batayan yung kombinasyon natin yan, 18, 24 or 24, 18. Ayan, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, ayan, 18 at 24. Ayan, sisimplify din muna natin yan bago natin yan isumada. At dito tayo sa 18, simplify muna natin siya. 1 plus 8, yan ay 9. At dito sa 24, 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, ito naman po yung isusumada natin, 9 at 6. At unahin natin isumada ang 9, kunin muna natin itong 18.
Sumada 18, 1 plus 6 is 9. Pwede rin po ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, at dito naman po sa 6, kunin muna natin yung 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. Pwede rin po ang 15, sumada 15. 1 plus 5 is 6. At 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuha mga numero na pwedeng-pwede po nating pagpilian sa ating sumada ngayong June 6. Ayan, meron tayong 9, 18, 36, 27, 6, 24, 15, at 33. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kunin natin yung 18, 18, and 33. Then 26 or 27, 27, 6, 36, 15. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga numero natin nakuha dito sa ating sumada. Para naman po ngayong June 6, ayan, meron tayo ditong 18, 33, 27, 6, at 36, 15. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dito. Kung nagustuhan niyo po sila, okay lang po sa inyo. Pwedeng pwede po ninyo matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayo magdagdag. O dito sa taas kumuha, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 5 at June 6, 2024. Maraming maraming salamat po.